Part 1.
Mga kalingap, ang video na mapapanood nyo ngayon ay ang kwento ng buhay ng 15 years old na si Rhiena na nakaranas ng matinding depresyon.
Part 2.
Mga kalingap, sa aming muling pagbisita kay Rhiena ay nagdala kami ng groceries at pasalubong na pizza na nagustuhan naman ni Rhiena. At nagulat na nga lang kami nang napasayaw ito. At tinapatan pa ni Vincent Calyada. Sa video na ito ay mas makikilala niyo si Rhiena at ang plano nating pagtulong sa kanya.
Part 3.
Mga kalingap, sa vlog na ito ay sinama na nga namin si Rhiena sa Naga para patingnan sa doktor. At namili rin kami ng mga damit para sa kanya. Pero teka, mukhang may nabubuong love team.
Part 4.
Mga kalingap, sa video na ito ay matutunghayan ninyo ang kauna-unahang improvement kay Rhiena.
Hindi ganyan.
Nagdala kami ng paborito niyang pagkain na pizza at mga prutas.
May prutas dito. Oh, Rhiena.
At nagkaroon din ng kaunting kasiyahan.
Sir.
At syempre, hindi mawawala ang kilig moments ni Rhiena kay Edu.
Part 5.
Mga kalingap, sa vlog na ito ay pagdiriwang natin ang tagumpay ng Team Kalingap. Pagkulitan dahil ang apat na videos natin kay Rhiena, syempre, ay lahat umabot ng milyon. Kaya naman maraming salamat sa inyong lahat.